Mala face to face sa barangay ang eksena ng magkakapitbahay sa Maynila. Ang nagrereklamo, lalaking pinadugo ang nguso dahil lasing. Habang sa Quezon City, pinaghahanap ngayon ng mga pulis ang isang nakatakas na sawa. Magbabalita si Ian Suyo.
Nasa 10 talampakang sawa ang bumungad sa mga eco-aid habang naglilinis sila sa isang garden sa Barangay Talayan, Quezon City nitong Miyerkules. Pumulupot pa ito sa isang stick. Para mahuli, nagtulong-tulong na ang mga residente dahil sa haba ng ahas. Unang dinakma ang ulo nito hanggang mailagay sa sako.
Pagsabi ng kasama ko na, "Kuya, may ahas." Paglingon ko, nandito na po sa likod ko yung sawang yon. Sabi ko, "Huwag kayo magtakbuhan." Nung nahuli siya, sabi ko, "Lagay mo sa sako, ayusin mo maghawak yung ulo at saka buntot."
Agad dinala sa barangay ang ahas at nilagay sa cage na gawa sa bakal at napapalibutan ng screen. Ite-turn over na sana ito sa DENR. Pero Huwebes ng umaga, nadatnan nilang wala na ang ahas sa hawla.
Kasi may butas po siya eh. Siguro paglusot ng ulo niya, yung katawan siguro yan, parang pa ano niya. Di ko nga alam kung saan nagpunta siya eh.
Patuloy pang pinaghahanap ng mga tauhan ng barangay ang ahas. Pakiusap nila sa mga residente.
Pwede nini ano, itawag din sa dito sa barangay para maano din. Mapuntahan namin.
Basag ang nguso ng lalaking ito nang dumulog sa barangay hall ng Baseco Compound kagabi. Nakainom daw siya at may kaalitang kaanak nang bigla na lang may sumapak sa kanyang kapitbahay.
Minsan ko talagang kaaway ko ron dahil ayoko yung nayayabangan ron ng konti.
Agad namang pinatawag sa barangay ang ilang kapitbahay ng lalaki para maimbestigahan ang pangyayari. Ang kwento nila.
Nagbasag siya ng bote po. Ngayon, bumaba ako. Sabi ko, ano pa yung ginagawa niyo? Anong oras na? Nag-inuman pa po sila sa harapan.
Dito na umamin ng isa sa mga sumapak.
Ginanong ko lang po yan, sir. Ito po yung kinuha ko. Kasi nga po sumusugod siya dito, inaawat ko, ayaw paawat. Hindi ako na po ang nagkuhan. O ganyan po yan lagi siya eh. Naghahanap siya ng away.
Alam mo, Tox, ha? Sabihin ko sa'yo, ha? Yung pagnanakit mo sa akin, wala kang karapatan. Wala kang karapatan. Bakit? Di mo ako pinakain.
Pag-amin naman ng pinsang nakaalitan ng lalaki, napasobra ang kanilang inom. Pinamedical muna ng barangay ang lalaki para malaman ang tinamo nitong sugat sa bibig. Paghaharapin ang mga sangkot at pagdedesisyonin ang lalaki kung makikipag-areglo na lang o magsasampa ng kaso. Para sa One PH, Ian Suyo, News 5.